Nara mga boss, oh, limpyo na mga boss, oh. So ibalik na ni mga boss, oh. So ana na mga boss, basta mga Toyota nga ay mga Vios na yung uh, sakyanan boss. Na, na kamo na yung magtanggal boss, kamo na yung maglimpyo. Tanggalon niyo ning sa Husa air cleaner. Oh. Na. Tapos na mga gis lang din siya mga boss, oh. Sakit din niya, tanggalon niyo mga boss. Ah, dire kayo. Di na lang pwede mo ato sa shop.
Para hindi na kayo mag ano ng ano, maggastos pa.
Kanang mga hose, plier. Plier lang mga boss. Hindi na mo
Kaya nyo to ano lang, mga pangbahay lang na ano.
basic lang kayo ninyo mga boss. Hmm.
Huwag na kayong pumunta ng ano.
Ayan, bantog shop shop mga boss eh, oh. Basic lang kayo na siya mga boss. Oh, nara mga boss, okay na mga boss. Good na ang under mga boss, ulian na. Inawi mga Vios mga boss. Patro ay tanggalon mga boss. Milk filter, spark plug, ulo. Okay mga boss, oh. Mga power. Ano mga boss, basic lang na siya mga boss. Kaya na sa mga owners sa mga Vios. Sa may sa nagyag mga Vios, kaya ara mga boss. Goods na. Oh, mga boss, yan lang mga boss.